Dito sa Buisan?
Nag-video ako, nanay. Maulan na panahon. Maulan ang kahaponon dito sa Humayao, Buisan. Ayan, guys. Tignan mo ang mga manok. Nagpapaulan. Naliligo. Ala, yung aso.
Hindi, hindi ako natanggal.
Kawawa naman si Pichi.
Mamaya madala rito. Nako. Ano kaya yan?
May tinda din sila dyan sa kabila.
Ha?
May tinda din kalabasa.
Ano, kalabasa? Tingnan mo yung kalabasa.
Ah, magbabaking siya.
Ha?
Babalik. Hindi ba yan si Maymay?
Ewan ko lang.
Bakit si Maymay? Bakit pumasok?
Eh, baka ang payong.
Nay, siya nga, Nay. Parang siya. May pumasok sasakyan, guys. Oh, hindi namin kilala, guys. Dito sa lugar namin, guys. Dito sa ano, compound. Hindi ko alam, guys, kung sino siya, guys. Baka buyer namin ng pinya. Kasi kanina pa namin tinawagan. Nay? Eh, saan ba nakalagay yung payong?
Nandiyan kanina eh.
Ito, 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 ito. Tignan niyo muna kung sino yun. Hindi pa naman bumaba. Pumasok lang ng pumasok.
Baka yung buyer ng pinya namin, guys.
Ay, kukuha siya.
Ha? Kaya nga eh. Dagdagan niya ah, kung kukuha siya. Ayan nga, nanay. Sino yan?
Ay, sina Alta.
Ay! Ano? Sila ng pinya.
Oo.
Kalimutan ko yung ano mo, Neng. Yung hinihingi mo na ano yun, yung... Ay,
Oh, sino kasama niyo?
Dili. Yung snake plant na dilaw na hinihingi ni Melissa sa market.
Ah.
<laughs>
Oo. Diyan muna tayo.
Ay, oh, dali mo.
Ha? Sino kasama niyo?
Si mga apo ko lang. Si Melanie nagpaiwan doon, nagbayad ng ano sa ng kuryente, baka maputulan ko sila, uwi na.
Sino?
<laughs> Bisita nila nanay ko. Bye muna, guys.